Okay, pinitay ng mantika. Okay, gigisahin natin bawang, sibuyas, at luya. Then, saka natin haluin. Okay. Ayan. Apulahin lang natin siya guys. Then, sabay na natin yung manok. Ayan, mapula na yung ano natin, bawang. Sunod na natin yung ating chicken. Gigisa natin sa chicken. Ayan. So, haluin lang natin siya para maayos lahat, no? Isasabay na rin natin yung uh, ayan. Sangkot lang natin. Then, papapulahin lang natin siya. Ayan, hahaluin lang natin siya para isasangkot sa lang to natin para medyo pumula-pula yung karne. So, yun lang guys. Abangan lang natin kasi mamaya eh, luto na ito. Lagay natin yung ano. Okay guys, check natin. Yun. Mm-hmm. Haluin natin. So, lagay na natin yung magic. Lagay na natin yung magic sarap, no? Magic sarap. Then, lagyan na rin natin ng asin. Asin. And syempre, yung ating paminta. Okay. Haluin natin. So, check na lang ulit natin mamaya. Okay guys, check natin. Yun. Mm-hmm. Haluin natin.
So, lagay na natin yung magic. Lagay na natin yung magic sarap, no? Magic sarap. Then, lagyan na rin natin ng asin. Asin. And syempre, yung ating paminta. Okay. Haluin natin. So, check na lang ulit natin mamaya. So, okay na yan. No? Lagyan natin siya ng sabaw. Um, tapos na to. Waiting na lang tayo para ba maluto. No? Ayan. Check natin guys. Ooh. Ayan. Lagay na natin yung ating sili. Hindi kasi pwedeng isabay ito guys kasi matuto, ano, lulusaw yan. Malulustak agad. Sabay na rin natin yung dahon. Pilipiin lang natin. Para mamaya pag ano, isang luto na lang, okay na to. Kunting kulo na lang. Kain na rin tayo. So, yun. Okay, check ulit natin guys kung luto na. Yun. Okay na to. That's all. So, luto na siya guys. So, yun. Thank you for watching.